Ayan, andito nga pala kami sa pamilihan na dito sa bayan ng Lopez, sa sikat na sikat na mall. <laughs> Stay New One pala. At ayan nga pala, o kumuha nga pala ako dyan ng mga wrapper na yan. At yan ay ibabalot ko sa box. At yung box naman ay dadalhin namin yun sa school. At ayan na nga, pagkatapos nga namin doon, itong aming tiya isa may pasayaw-sayaw pa, abay kumuha ng panghilod yata niya.
Mama, doon ko doon.
Step, ang kuskus pala ng kaldero.
Mama, doon ko dyan doon.
Tingnan nyo, tuwan-tuwa ang mga bata.
Wala.
At ito namang ate Wiw namin, tingnan nyo, nasa ilalim. Uy bata, anong ginagawa mo dyan? At pagkatapos nga namin sa kabilang area, ay Diyos ko, itong aking tagatulak, ay tagang sulsol. At dito pa talaga idinaan sa may mga tinda ng laruan. At ayan na nga, nakakita na ang aming tiyan-tiyan ng laruan dyan, ang mata, tingnan mo.
Nakatutok man dyan si Ken Ken.
Sabi ko, bibili tayo ng bigas lang, hindi laruan. Pero tingnan nyo nga naman, dahil nga bata, ay talaga namang hindi nakatiis na hindi bibili kahit isang pirasong laruan. At ayan na nga, ganda ng ngiti at pilit talaga siyang nakikiusap sa akin. At ayan na nga, pagbigyan na nga natin. Ang bata, mura lang naman yan. Sa halagang forty-five pesos, ay siya sige, ibigay na ang kasiyahan para walang ligalig ang batang maliit.
Yung kay Chan, yung kay Awiw, mama na yung kay Awiw.
<laughs> At ayan, tingnan nyo naman, ganda ng ngiti ng bata dyan.
Ay, yung kay Awiw.
At aba talaga naman itong aking taga-alaga ay hindi pa nakontento sa ibaba, ay tagang umakyat pa talaga sa itaas.
Niyawak man ako dyan, slide. Nandyan ako. Wala. Nandiyan, kasama ako.
Oo, talagang mga galahoy.
Ayaw ka man, oh.
Baka naman, ako'y gutom na, umuwi na tayo, wala na tayong pambili.
Wala awak ako.
At dahil nga umakyat na nga kami dyan, eh di ayan, sumunod na rin ako at tumingin na nga ako dyan nang pwede kong mabili. At ayan nga, nakakita ako ng medyas at pasukan na ka. Pasukan na nga pala ng Kuya Jiboy namin ay wala pang medyas.
<laughs>
Oh, at paglabas nga namin ng New One ay aba talaga naman, di pa rin nagsawa. At ayan, tingnan nyo naman. Habang ngumunguya, may pasasakyan pa, oh, pasakay-sakay pang nalalaman. Ako naman si Lola Aisa, istorbo padaan-daan. Thank you for watching, guys.